Ito na, intro. Ah, magandang araw sa ating lahat at araw ng Sabado ngayong umaga. Alas otso bente na ng umaga mga palangga. Nandito tayo sa area ng uh, Cubao. At gaya ng sinasabi ko mga palangga, dito sa M C Motor, kung alam nyo naman na mali o bawal, dapat huwag na po nating ipilit yung ating kagustuhan mga palangga. Tulad na lang po sa mga pasahero naming minamahal, o mga minamahal naming pasaherong mga buntis. Huwag nyo pong ipilit kung talaga namang buntis kayo, ma'am, sir. Kung alam niyo po ng asawa niyo sasakay kayo, huwag niyo pong ipilit na sumakay ng motor pag buntis kasi yun nga, bawal po dito sa amin. Kasi alam niyo, ganito yun. Ah, nung nakaraang araw, ang nangyari mga palangga, di kahams na sa harap natin mga palangga yung building na yun. Kaya ang nangyari kasi, seven, seven minutes yung pick up ko plus traffic, so nagiging ten minutes yung pick up na yon. Dumating ako doon sa pick up, ang nangyari ay uh, tinakpan pa sana ni ma'am yung tiyan niya, pero klaro kasi. Pero sa totoo lang, binulong ko na lang kasi maraming tao, ayaw ko namang mapahiya yung aking pasahero. Sabi ko sa kanya, ma'am, buntis po ba kayo? Sigurado. Sabi naman ma'am, hindi naman niya din eh, opo, kuya. Sabi ko, ma'am, mahigpit po na pinagbabawal yan dito sa amin. Sorry ma'am ha. Sabi niya, buti lang, mabait naman si ma'am at uh, sabi niya sa akin, sagot niya, ano po daw ang dapat gawin? Sabi ko, ikaw ma'am, kung anong ano ba? Sabi niya, cancel ko na lang kuya, sabi niya. Sabi ko, sige ma'am, cancel mo na lang. Salamat ma'am ha, pasensya na. Kahit ganun pa rin po, huwag po natin pagalitan yung pasahero. <laughs> Huwag po tayo maasar. Ganun talaga ang buhay mga palangga, no? At tayo namang mga rider, uh, gaya ng sinasabi ko, tulad sa akin, iba-iba naman ng rider, no? Kaya kayo mga pasahero, kung napagbigyan kayo ng isang beses, huwag niyo pong ulit-ulitin. Na kung napagbigyan kayo ng unang rider, kung sakali ha, kung sakali lang, huwag niyo na pong ulitin sa susunod. Kasi nga, mahigpit na pinagbabawal. Kasi tayong mga nakamotor o kaming mga nakamotor, para lang din tayo nakabisikleta mga palangga. Kasi nga, kunting pagkakamali, tumba agad tayo. Ngayon, paano na yan kung buntis ka? So, malaking problema yon, ma'am. Diba? So, dapat iwas po tayo kung talagang alam nyo naman na mali. At bawal, huwag na po natin ipilit mga palangga. Dito pala mga palangga, naghatid ako ng pasahero sa area na to. So, dahil araw ng Sabado, pag ganitong araw, uh, asahan po natin hindi po sunod-sunod ang pasok ng pasahero o yung mga nagbubook. Meron man, pero siyempre sa dami ng rider. Talaga ang buhay mga palangga. So mga palangga, hindi na ako magtagal sa aking uh, pagsasalita sapagkat meron na rin akong pasahero pipick upin. Ang masasabi ko lang sa ating lahat, ingat po tayong lahat. Oy, meron na po pala akong pasahero mga palangga na pumasok at uh, kailangan ko na po siyang pick upin para maihatid ko sa kanya kung saan siya pupunta mga palangga. No? So masasabi ko lang sa ating lahat, uh, mga pasahero namin, mga minamahal na pasahero, ingat po tayong lahat at God bless. Mga palangga, good morning!